Puro pa.
Oh, di ba? Nadali siya. Oh, di ba? Sabi ko sa'yo.
Hmm? Oh, finger.
<laughs> Wag na. Magkano po? Layo. Yan, bumili tayo ng hipon. Ilalagay natin dun sa ano natin, fish trap. Sana. So, bali ano yan? Susubukan ko lang kung gagana yung ano natin, fish trap. Yan, dito na tayo sa may Napindan. Yan ang mga tindahan ng marami ng isda, oh. Marami na.
Hindi nakahuli na. Bukas, magdadala ako rito. Hindi, mag-September na, malagang maramihan na talaga yun.
Oo. Sa tiyan. Sa tiyan. Bulati sa tiyan. Sige. Marami na kuya. Pwede patingin? Ay, lalaki ah.
Bukas, magdadala ako ng bulati marami. Dito ako.
Ang original oh. Maganda dito original eh.
Oo, oh, lumalaban eh.
Malaki oh.
Lumalaban yun.
Ay ano?
Tilapia yan, malaki.
Tilapia ba?
Oo, lumalaban.
<laughs> Sabi ko na.
Ay, ganito.
Janitor. Maitim eh.
Oo, ganito. May sungay.
<laughs> Ang laki. Ay, yun pala yung nakita kong pula. Jackpot! <laughs> Dinosaur. <laughs> Buntis pa ata eh. Sarap sana ng plapla na ano.
Kala ko, utang niya, kala ko, malaki.
<laughs> Isang beses pa lang ako nakadali ng plapla eh. Kakabahan ka talaga.
Tilapia ito. Five finger, five finger.
Malaki pa.
Ah, malaki. Mga seven finger yan. Seven.
Pag hawak ko nga gano'n na. Malaki na.
Wala dito, konti lang.
La.
Konti lang. Pila ba kuya?
Konti lang naman yan. Damihan niyo pa.
Dami pa natin.
Ang liliit pa.
Hindi may malalaki yan.
Kulang yan.
Ito, wala to.
Pag-isahin nyo na.
Oo, pagkamahin nyo.
Pagsamahin mo na.
So ayan guys, papunta na tayo ng Lakeshore sa mga Bicutan. Malapit-lapit kasi nakamotor tayo. Dati nagbabike lang tayo. Ngayon medyo ano na, paangat-angat na sa buhay. <laughs> Medyo na na. Pero meron din mga bike na ano eh. Mahal pa sa motor eh. So yan guys, pagdating nyo sa dulo ng C6, dito sa may Lower Bicutan. So yun, ano lang kayo, kakaliwa. Tapos makikita nyo to, medyo may konting rough road. So ito yung galing Bicutan. Yan. Akit lang kayo dito. Hi guys.
Nakatatlo na ako.
Ha?
Nakatatlo na ako.
Nakatatlo ka na?
Pagdating ko ngayon, dire-diretso. Ngayon medyo nabulabog ng bangka. Ito, malalapad na ito. Mga four fingers.
Pwedeng ano to ha? Ayun o. Si Rodjoy. So subscribe kayo sa channel ni Rodjoy Fishing.
Thank you. Na-miss ko yung vlogger nyo, mga ka-Panalo TV.
Road to ano na rin yan, 2K subscriber.
One to walang.
1 to.
Huli. Nali?
Oo, meron.
Ay, yari.
Pwede na.
<laughs> Good size yan.
<laughs>
Ay. Huli ka. Huli na yun?
Na ano na siya, nakakagat na talaga.
Yun, ate, good size.
Ayan.
Dali ni Panalo TV.
First catch.
Kachoy J.
1-0. <laughs>
Original. Kung ganyan lang sana kalalaki, okay na yan.
Dito ka na, Che.
Donation na.
Donation. <laughs> Donation box.
Ari pa itong isa, oh, ma'am.
Ang bait talaga niyan. Subscribe nyo na yan, mga kachoy.
<laughs>
Si Sir, nagdala ng payong, no? Si Sir, no?
Pulis eh. Pulis yan.
Oo.
Sana yan.
Hindi nagkana. Paano pag inabutan niya ng ulan? Biglang mo. Yun, yung malaki-laki yan. Ay, sus, ginoo.
<laughs> Woo, laki.
Laki ah. Kaya.
Dali mo pa ng sima mo yan.
Parang sobrang galing ko na, nahuli ko pa to ah.
Dali mo pa ng sima yan.
Kalit yung nguso eh. <laughs> Tingnan mo yung tama, Jay oh.
Ang ganda pa.
Oh. <laughs> Lunok pa.
<laughs>
May maliit pa nga yan dyan eh. Kumagat eh.
Papakawalan mo yan kasi malaki.
Walang takasan yan.
Grabe, ang ganda pagka ano, no?
<laughs> Sure kill.
Kung sa malaking malaki, wala na. Kahit na yan ang bang ano ngayon, sus Maria 115 na.
Maliit talaga.
Huli.
Maliit. Yan oh, nahuhuli siya.
Palit ng palit, ang huli mo ah.
<laughs> Sayang yung pamain nito.
Malaki siguro tong akin. Kaliit-liit ng kitikin ko nga ito.
Kaso nga
Ay, kaya pala sumabit.
Yan na naman oh.
Hindi kasi maano
For today's vlog. Huli tayo ng dilis.
maliit yan. Mas malaki yung kanina.
<laughs> Lumiliit eh.
Maliit.
<laughs> Ganda ng tama oh.
Ano, paano mo napapakagat yung ganyan?
Yung nga eh, hindi kasi sa ano.
Malaki na nga yung hook mo eh.
Grabe. Pusa-pusa.
Sige dyan.
Mamamatay na to eh.
O, sige dyan. Si mama
Ihulog ko na kaya ni Choy.
Ay. Ilog mo na doon, baka mamaya eh. Doon banda ron eh. Kasi yung ano niya, yung truck.
Tagal na nito eh, hindi ko nabubuksan.
Yung siya yung dumaan sa gilid mo. <laughs> Ayan naman. Ay.
Yung pwede na.
Ay po.
Ay! Kawala pa, Choy.
Nagkabuhol-buhol. Hanggang yung hito yan.
Dito. Sa buya natin.
Magpakawala ka ng mga 10 sa labas. Habang nag-ano tayo eh.
Akala ko may ano ka. Bibigay na ano kay ano doon sa Mayroon?
Yan oh.
Kay Rico.
Ayan, laki.
Ah, yung buka, nakalimutan ko kasi.
May itim-itim na.
Oh, laki oh. Four fingers to. Ito four.
Sa gilid lang.
Oo.
Hmm?
Oo.
Four fingers.
Yung isang araw, lalaki ng huli ko. Yan.
Dito lang lika. Yun.
Uy, malaki.
Three finger.
<laughs> Wala nang security sa akin. <laughs> Sabihin mo naman ang area natin kung saan tayo.
Ayos. So yan guys, dito tayo sa may ano, LAKESHORE, Lower Bicutan.
Oh, yun oh, mga good size.
You know. Huli ni Choy. Ang dami na yan.
Napakita natin sa mga kapanalo TV natin.
<laughs> Dami na.
Ayan oh. <laughs> Grabe, lalaki. Oo. Oh. <laughs> Ay, videoan kita.
Malit yan. Ayos. <laughs> Kadali din.
Ayan, oh. Ang galing ni kay Kuya Leo, ah.
Mahal. Tawag dito.
Malaki yan. Malaki isda yun.
Ito na malaki yun.
Huli. Andiyan pa.
Ano kang andyan yung isa? Ay, meron nga. Oh, oh.
Ayun oh.
Yun, meron nga oh. Kaso may kasama. Ang laki na oh.
Hindi.
Yun mga tayo, kunin mo. Ito malaki nga oh. Kaso sumabit tayo.
Sakto lang. Basura.
<laughs> Babain mo talaga. <laughs> Ito malaki rin. Babain mo na lang. Sayang tilapia ko. Ang laki oh. Yung plapla ko muna kunin mo. <laughs> Four fingers yan. Ayun, ginagulat ako yun. Oo, makawala pa.
Unahin mo na yung isda.
Makawala pa. Yung isda muna, Indoy.
Ay, nakawala.
Sabi na.
Sayang. Tingin.
Wala. Yung sa sima, oh. Saan pa sima niyan?
Dalawa.
Wala na, nakawala nga.
Sayang, Indoy.
Ilang piraso? Putik lalaki.
Yan, bali meron din tayong ano, nakitang nagtitiksay si Kuya.
Plapla.
Bali parang ano lang yan, parang libangan niya lang. Ayan o.
Panalo.
Lalapad ng nahuli, mga ano yan, mga plapla, mga original na tilapia.
Lalapad.
Tapos kwento pa nga ni Kuya, meron pa daw siyang ano eh, dalawang malaki na hindi nahuli.
Yan, tas mayroon ding isang dalag. Maganda na yung ano ng tubig, level ng tubig kasi meron ng mga ganyan na huling malalaki. Ayan oh, halos ano,
Pabila ako, kuya.
siguro yung pinakamalaki dyan 1 kilo na eh.
Hindi.
Pero humigit kumulang 1 kilo. O, may ano ka lang yan, dalawa, tatlo, <laughs> panalo na.
Ito yung pinakamalaki, ano?
So yun din ang kagandahan ng ano ng tiksay.
May 1 kilo yan.
Kasi mapipili mo lang talaga yung malalaki. Ayan oh. Compare sa pamimingwit, kung sino yung, kung maliit yung kumibit or malaki, hindi mo maano eh.
Yan, huli ni kuya.
Malalaman mo lang pag naiahon mo na. Sa tiksay hindi eh. Makikita mo na talaga kung malaki. Kumbaga, pipiliin mo na lang yung gusto mong kunin. So yan, dumaan din tayo dito sa may Napindan kasi yung Lakeshore saka Napindan halos magkatabi lang eh. Along C6 lang.
Kanduli.
So nagtry ako pero kanduli yung <laughs> naiangat natin. So yun guys, salamat sa panonood sa ating Lakeshore tsaka Napindan update. Ayan. So kung bago ka pa lang sa channel na to, Panalo TV, don't forget to like, share, tapos subscribe nyo na rin yung channel natin.
May kanduli pa pala.
Tapos hit nyo na rin yung bell para ma-update kayo sa mga bagong video na gagawin natin, mga fishing adventures. So yun lang guys, salamat sa panonood. God bless.
Meron pa rin kanduli sa C6.